Magandang buhay ho mga kaparmers. Ngayon ay samahan niyo ako at magpapaanak ako ng inahin. Aray na nga, may lumabas na agad dalawa, hindi namin naabutan. Sabi ko, bibidyohan kong inahin. Tignan niyo naman ginawa sa akin ah. Yes! <laughs> Dini nga ako'y nagbabantay, eh baka lumabas na naman, mapagay doon sa dalawang nauna. At yan na nga, oh, may lumabas. Kukunin mo agad yan at pupunasan mo ang kanyang bibig at ilong para makahinga.
Ma.
Makalipas nga lang ilang segundo, ay lumabas agad si number four. Nagulat nga ako diyan.
Akala
Akala ko nga'y napaano na, di agad kong hinihip ang bibig, gayon yun para lumakas agad, bibigyan mo hangin. At makalipas nga ilang minuto, ay di ayan na sila, malakas na ako, naggagagala na eh.
Dini naman ako inip na, di hindi ako nakatingin, nakipagkwentuhan ako at nagulat nga ako, may nalalabas na pala, di ako'y pandalas na di yan para punasan ng bibig.
Ay nagulat nga ako sa padali ng ibang biik, agay inut-ut na ang paa ko, ay di tubal. Dini naman habang ako nag-iintay ulit ng lalabas, ay di nagpa-video-video. At yan na nga ho, may lumabas na ho. Ganyan ho ang proseso ng pagpapaanak ng baboy. Dati hindi ako maalam, ngayon ay kagaling na. Dini ho, lalagyan nyo ng numero ay para tandaan nyo kung sino hindi nakakadayday ng ayaw. Ala ay, nagbibideo na naman ay oh, tinuro pa ang bagong anak na pet. Silipin nyo ho, aray, nagalaw upuan yung pala, ibinitbit na ng biik. Dini nga ako nagkumpuni ng ilaw para naman sila'y mainitan na. Ay, di inayos ko na, tumayo ako at sinaksak ko at boom! Oy, sabi sa inyo, magaling akong magkumpuni ng gayaan. Eh, di sila nga ay maiinitan na. Aray nga ho't lumabas na ang inunan, ay di tapos na ang panganganak. Sila'y nadedin at nagpapalakas. Yun lamang, hapon na ako natapos, padilim na. Peace!